Kusog mo na imong gahom di ay. Ha?
Tama na.
Tama na.
Mm.
Giunsa man nimo ni? Ikay nagbuhat ani? Ayuha ni siya, ayuha. Ano na? Ayuha, ayuha ha. Unsay pangalan nimo?
Binita.
Binita. Pila edad nimo karon?
Mga kuan ako karon.
Oh. Pila?
Sesentay siyete.
Sesentay, sesentay siyete. Giunsa man nimo, unsa may gamit nimo ani?
Dagko gani.
Unsay gamit nimo na mahika na orasyon?
Eh, Ambot.
Ha? Ay, di ka mutug-an ani, nakay gigamit. Nakay gigamit na orasyon ani.
Kay nilabay na siya.
Kay oh, nilabay unya.
Niya ako. Naglingkod ko kay namasol.
Oh, unsa may salaan ni be? Kanina lang, unsay salaan ning natao? Unsay salaan ni?
Wala.
Ah, ay imposible imo siyang gidaot unya way walay kuan. Walay sala.
Kuan lang.
Ah, parusahan ta ka.
<laughs> Ay!
Atitrox! Puh! Ah, sige. Ah.
Agay!
Otraho na nimo ni dili.
Dili na, dili, dili na, dili.
Ha? O sige, tanggala ang imong gibutangan na. Gitanggala. Ikay nagbuhat ani sa iyang mata o baba? Ikay nagbuhat?
Ako.
Ah, tanggala na ha. Ikaw nagbutang ani sa iyang gikalibanga na dugo. Ikay nagbutang.
Ako gyapon.
O, ikay nagbutang. Gibutangan nimo og bukog ang tiyan. Unsay gamit nimo na mahika? Nganong gibu- gikuan man nimo kalibangag dugo?
Ah.
Ha?
Agay.
Ha?
Agay.
Epno, epso, eepso, egsak, igma, igugom, iglurom, pu!
Agay. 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 Ay!
Ha?
Agay!
Pwede ta ka patyon.
<laughs> Tama na.
Unsa man, patyon ta ka?
Ah, ah, tama na.
Ha? O sige, tanggala ang imong gibutang. Ayuhan eh.
Ako lang siya.
Ayuha, ayuhan eh.
Oo.
O sige, tanggala sa imong duha ka kamot. Tanggala, tanggala, kuha.
Ha.
Kuha, kuha. Di nimo kuhaon?
Ibalik ko na.
Ha? Unsa?
Ira mga ako sa sa iyo.
Ay, kuha ang gikarga ani. Kung mangayo kag pasaylo sa iya, kuha ang imong gikarga sa iyang lawas. Kuha, ayuhan ning iyang mata.
Ah, tama. <laughs> Ay, tama na.
O, ayuha, ayuhan eh. Tanggala.
Oy.
Tanggala, kuha, kuha, kuha.
Aloy ko.
Tanggala, tanggala.
Ang hilagtan na ang ko nimo.
Ay, gihilabtan ta ka.
Kabuutan na ako.
Oh, buotan ka. Unya nganong gihi gikuan man nimo ning tao? Wa ko nahadlok sa inyo bisag gamay. Bisag tawagon pa na ninyo ang inyong pinuno na si Isabel.
Ah.
Kahibalo ka, tanggala. Ako gay masuko gay sa inyo. Unya, Satanas ang inyong gisaligan. Wa ko nahadlok ni Satanas.
Eh.
Tanggala na.
Lagot ngayon ko, kidlaton ta ka karon. Kapangyarihan ng kidlat ng Diyos Ama. Puh! Ha? Inana ang kidlat ng Diyos. Ha? Kana inyong kapangyarihan, wala ra na sa Diyos, wala ra na, bingking ra na.
Agoy.
Insektor mo. Tanggala. Malagot na ko sa inyo ha, di nimo tanggalon.
Ay.
Tanggala na ha. Katiguang na nimo unya, mag-inana ka. Silingan ra mo. Tanggala.
Agoy. Maluoy ka.
Ah, wa ko'y kaluoy sa inyo. Wa ko'y kaluoy ha, wa ko'y kaluoy sa inyo.
Ay! Agay. Agay.
Puh!
Ay!
Ha? Tudlo ra na.
Ay!
Tanggala lang eh, tanggala, tanggala. Kinahanglan ma. Ha? Tanggalin mo yung nilagay mo.
Ah.
Lahat ng mahika mo, tanggalin mo yan ha. Dili nimo tanggalon kundi ko masuko. Usa nimo tanggalon, masuko na ko. Tanggala na ha. Kuha na, tanan.
Ah.
Ang imong gibutang nga na makalibang nigdugo, tanggala na. Unya di moingon ka di ka madakpan, dakpan ta ka. Bisag unsa pa mo magtago, dakpan ta mo. Tarungan na ha. Kay nanglan maka, makatulog na nig maayo. Tanggala na. Di ka makagawas diya sa iyang lawas kung dili ka mukan. Puh!
Ay!
Ah, sige, tanggala. Tanggala. Usa na yung mga kuan mo ha. Kinahanglan makatulog na ni, makapiyong na ni. Oh, piyong na. Sige. Pangayo pasaylo dayon sa iyang bana ani ha, grabe nagiantos sa iyang bana, grabeng paningkamot unsa nay gi pamaligya na kabutangan. Unya adtog doktor pila ka pila ka adlaw na ni sa ospital. Dili basta-basta magkuha kwarta. Pangita, tanggala na. Nahiwi ang naong ani. Tanggala. Unsa may gamit nimo ani nganong nahiwi man ni ang kuan? Naong ani. Ha? Unsay gamit nimo? Ha? Unsay gamit? Di ka motubag karon. Musunod ka sa akong tubag ha? Musunod ka. Ano mo tanan tanan sus. Bisa magtabang-tabang pa mo tanan diha ng mga mandadaot. Wa ko nahadlok bisag gamay sa inyo. Ibalik na ko ning sakit nimo ha, para maranasan nimo ha. Ibalik ko ni. Sator aripoten ito perotas, sator aripoten ito perotas, sator aripoten ito perotas. Abibinus trumpasis.